Hello mga ka-tune in! May lakad kami ngayon eh. Alam niyo naman dito sa Singapore, kapag kalinggo, katulad din ng dyan sa Pilipinas at sa iba pa, eh family day. Eh, halos buong isang linggo naman, di halos nakakalabas, ano? Eh, kaya ngayon, sasama ko sila sa paglabas. Pero akala nila good time to. <laughs> Saan ba tayo pupunta?
Sa Plaza Singapura. Plaza Singapura.
Plaza Singapura, ayun, mag-grocery tayo. Pero papakainin ko rin kayo. Baka akala nyo, gipit na gipit ako eh. Let's go, samahan nyo kami sa pag-grocery. Okay. Malapit lang yung Plaza Singapura. Walking distance lang talaga eh. Siguro mga 5 to 7 minutes sa sasakyan. Pero pag walking distance, mga 20 minutes mahigit. Eh kaya lang, may sobi tayo eh. Tara. Kausapin natin driver. Kung maintindihan niya ako.
Nakakatuwa si Uncle. Ang dami niyang naikwento sa amin kahit mahigit 7 minutes lang ang biyahe namin. Napaka-diverse talaga ng mga pwedeng pag-usapan kapag kausap mo isang driver, ano? Ito pa isang nakakatuwa. May libreng tour pa. Nadaanan kasi namin ng Malacanang dito sa Singapore.
The president can choose not to stay here lah. Up to them lah. They can choose to stay here.
Yes. The Prime Minister, where does he stay?
His own house.
In his own house. Because he's rich. Wow. Yes, a big, big house, no?
Updated din si Uncle sa naging eleksyon sa Pinas.
Philippines.
Philippines.
How the new president, how?
Yeah, Marcos.
Is it? But some people don't like it because of the image of a father.
Ito naman ang opinyon ni Uncle sa mga tumutuligsa kay PBBM.
Father is father, son is son.
Yeah.
Have to be clear lah, clear cut lah.
That's right.
Who knows, the son can be better. No.
Ayun, buti pa si Uncle, open sa pagbabago. Hindi lang open-minded si Uncle ha, napakabait pa dahil tinuruan pa kami kung paano ang tamang pagsakay at pagbaba sa pick-up point.
What's your name, Uncle?
Go.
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 Here you go. Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you so much. Thank you. Have a good day.
Don't worry, don't worry.
You take care. Alam nyo, may matsyempuhan ka din na Medyo masungit na driver. Pero ito si Uncle Go, magaling. Mabait. Yun lang ko na yun, yung bababaan natin, yung drop-off point. Kung ibang driver yun, papagalitan pa ako. Bakit ang ipinin mo, eh yun, eh doon ka pala pupunta.
Tapos ikaw pa magsusorry.
Ikaw pa magsosorry. May ganun eh.
Bait si Uncle, the best si Uncle.
Pero mabait sa Uncle. Pagka hinanap niyo, ano pangalan nun? Si Go, Uncle Go. Uncle Go. Kamag-anak siguro ni Edeline Go, ni Achi. Achi Edeline Go.
Let's go!
Okay. So, andito na kami sa loob ng paborito nila, Plaza Singapura.
<laughs>
Sabi nga ni Helga, para ka lang nasa Trinoma eh. Marami din tao, pero relatively, mas konti ang tao dito kumpara dun sa ibang mga mall, no? Kaya okay din eh. Gusto mo ba rito? Parang ayaw mo.
Alam kasi nila yung mga brands.
Saka meron ditong, marami ding mga Pilipino, masasalubong ka mga Pilipino dito. Gustong-gustong makipaghuntahan pagka nakikita natin. Eh ito, ano ba yung pinagkakaguluhan niyan?
Ay, oo. <laughs> Ano, the robot barista. So, walang totoong barista, robot. So, ang haba ng pila, ang dami gusto magkape. Gusto nilang ma-experience yung
Eh masarap bang magtimpla ng kape yung robot na yan?
palagay ko.
Subukan nga natin next time.
Ready to grocery, Helga? Achi, ready to grocery? Let's go to the grocery!
Let's go.
Mga ka-tune in, itong Plaza Singapura eh hindi tulad ng karamihan na mall na malapit sa lugar namin na puro high-end. Hindi nga siya katulad ng ibang social na mall pero makatarungan ng presyo kapag ka nag-grocery tayo doon. Tingnan nga natin. O bago tayo magpatuloy mga ka-tune in, narito na ang mechanics ng ating pag-game para sa episode na to ng KUWENTUNYING. Guess the bill. Oo, huhulaan nyo kung magkano ang inabot ng mga pinamili namin at i-share sa amin kung ano ang top 3 items na binibili mo sa grocery at bakit. Ang ka-tune in na may pinakamalapit na hula sa bill at may tamang format ng sagot ang mananalo. I-comment nyo lang sa comment box ang amount. Pakisama na rin ang inyong details. O ganito format ha. Magkano ang bill in Singapore dollars or peso? Top 3 items at bakit ito ang binibili? Name, location. Dapat subscriber o follower ka ng Anthony Taberna Facebook page at tune in kay Tunying YouTube channel at dapat nakapublic ang account ninyo para ma-message po namin kayo.
Mamimili kami ng isang winner mula sa YouTube at isang winner sa Facebook. Lagi lang kayong mag-check ng inyong mga inbox para updated kayo kung kayo ang nanalo ng 10,000 pesos worth of grocery items sa All Day Supermarket. Alam nyo naman, sa All Day Supermarket, world class na ang grocery experience, all complete pa para sa buong pamilya. Yon! Eh bakit ko alam? Siyempre, suki kami dyan. Lagi kaming nag-grocery sa All Day Supermarket. Oh, ipopost namin yung winner sa Lunes, June 13, 2022. Ayun! Ipagpatuloy na natin ang pag-grocery. It's grocery time! Tingnan natin yung presyong Singapore at i-compare ito sa presyo ng Pinas. Ang unang item,
Kamote, tatlong pirasong kamote, 590. Parang tatlong piraso sa pera natin ay 240 pesos. Tatlong kamote, 240 pesos. Sus Mariano Kaindo. Nangangamote.
Grapes.
5.28. Mga ito, mga 200 pesos. Pwede, 200 plus.
Kuya.
Hindi, 0.25. 0.25 per 100 gram.
100.
Gabi, 186 pesos. Ito. Oh, ito, gawa na dito sa Singapore to, hindi imported. Ah. Imported. Hindi imported. 2, 4, 6, 8, 10. Oh, 10 pieces. 380. Sa pera natin, mga 152 to. 15 pesos isa itlog. <laughs> Kuya Eric, aasenso ka na dito. <laughs> Dito ka na benta. <laughs> Ukang longganisang Cabanatuan to. Oh. Oh. Naku po! Mariano Kaindo. 8 times 4, 320 pesos. Oh. Napakamahal, no? Pero wala na tayong mabibili pag di pa natin binili to. Pork loin, butterfly. Apat na guhit. Apat na guhit, 24. 24 times 40. Mga 800, na, kwanto? 1,000.
Libo. Libo. Gininaw ako. Sa Tekka Market na lang tayo. Giniling, tatlong guhit. Tatlong kalahating guhit. Ah. 20. Ito, napakamahal din ang bigas dito. 13.
1365.
1365 to. Ilang kilo ba to? Anim?
4.5? 5 kilos.
4.5.
5 kilos.
5 kilos. Magkano ba sa pera natin yan? Mga 550. Oh, no! Almost 600. Ha?
Sa ilalim. Kaya dapat ubusin rice. Ubusin rice!
Meron ba sa ilalim?
Ay, wala pala.
Tingnan nga natin si Zoe kung ano binibili. Kadalasan binibili nila ay yung mga snacks na paborito nila. Pero tingnan nyo mabuti. Ang dami na niyang nadaanan ng mga snacks pero iisa pa lang ang hawak niya. Mukhang gusto ring makatipid ng anak ko. Nak, okay lang yan. Pili ka lang ng gusto mo.
Uy, may nabibili na yung gusto ko ba dyan? Dumampot ka lang dyan, kahit magkano yan. Pagka para kay Zoe, kahit mahal, okay sa akin. Pero pag para sa akin, pagka mahal, hindi okay.
Para sa mga magulang dyan, kaya nga tayo nagpapakahirap sa pagtatrabaho para mabigyan natin ng maayos na buhay ang mga anak natin. Mabilhan kung ano yung gusto nila na hindi naman kalabisan.
Pansit kanto, no? Lucky me, oh.
Kanino favorite to? Me! Nako. How much is that? Oy. <laughs>
20 plus 16, 136.
136.
Kunin yung pareho. Ito pong Coffee Mate ay napakagandang kapartner ng kape. Kaya nga ang tawag dito ay Coffee Mate. Magkapartner po ang kape at ang gatas. Coffee Mate. <laughs> Napakagulo naman ng commercial na to. Pero wala na talaga tayong choice eh. 8.15 yan eh. Okay. Tapos na tayo ha. Nabili mo ba yung, nakuha mo ba yung gusto mong kuhanin?
Yes.
Ah, happy ka naman?
What's that?
Lollipops.
Ah, yan lang naman ang gusto ng anak ko eh. Ah, saka si Zoe ba, asan?
She's buying more things.
Meron pa ba? Hindi rin patis. Okay, ganun talaga. Pero meron pa tayo mga hindi nabibili ha. Ah, eto, baka masingitan pa tayo. Pili tayo. Maganda rito eh, may self-service.
Yeah.
Yan oh.
Ayun. Uy, ito? Para kanino to?
Father's Day.
Father's Day.
Oh, happy Father's Day.
Oh, Father's Day. Woo! Naririnig mo ba yung tunog na yun? Malamang malaki babayaran ko dito. Pero paminsan-minsan lang naman tayo. Parang date na natin to eh, no? Family bonding na po namin to ngayong Sunday. At sana pati kayo eh, meron din ganitong mga moment, ano? Ito ang kailangan natin. Lahat ng oras, kumbaga lahat ng pagkakataon, isasama natin sa equation lagi yung ating buong pamilya. Okay?
Mga ka-tune in, eto na. I-reveal na namin kung magkano ang aming na-grocery. Hep hep! Huhulaan niyo pa pala. <laughs>
May magandang balita tayo sa mga ka-tune in natin, Facebook saka YouTube. Hulaan nyo kung magkano yung napamili natin at pag nahulaan nyo ng tama o kaya ay yung closest na hula, may chance kayong manalo dahil ka-tune in namin kayo. Okay?
O bago tayo matapos mga ka-tune in, chibog time! O manalangin muna bago kumain. Totoo talaga, lalong sumasarap ang pagkain kapag kasama ang pamilya. Kaya i-treasure natin ang mga ganitong family moment. Para sa mga magulang dyan, alam naman natin na balang araw, tatanda tayo at magkakapamilya rin ang ating mga anak. Kaya sulitin natin ang mga sandaling nakakasama natin ang ating mga chikiting ng matagal.